So, ayan mga team vlogger, nagluluto po tayo ngayon ng ah, yung paksiw po, yung paksiw na ulam namin, ayan. Siyempre tira namin yan kanina. Bali pinirito na lang po natin para sa tanghalian. Ayan, ayan ang ating paksiw na pinirito. Ayan. Ayan, dahan-dahan lang tayo, mahirap na matalsikan sa mata. Ayan. Mamaya-maya kakain na po kami, tanghalian na. Ayan. Yan po yung mga ginawa namin na ano yung arko. Ayun po yung arko na kulay uh, payo. Yan yung ginawa namin kaganina. Ayan. Ito yung ating mga hinahalo na stoko. Ayan po, dun sa mga gusto po magpa-stoko ng bahay, ito po, uh, pwede nyo po kaming kontakin, no? Yan po, nagpapahid po kami ng stoko yan sa mga bahay. Ito po yung uh, simento na diretso pahid na sa kwan, katulad nito. Ayan. Yan, yan po ang kalalabasan niya. Yan, kaganda. Yan, yan po ang kalalabasan ng inyong ah, uh, yan, yan, ito, ito. Yan po, ganyan, ganyan, ganyan. Ganyan, kaganda yung stoko. Ah, na yun po yung ginawa namin kaganina. Yung nakikita nyo yung kulay ah, payo. Yan, yung payo na yon. Yan, yan. Ayan. So, ayan po. Yung ginawa namin kaganina, balik tayo sa pagluluto. <laughs> Nagugutom na ang mga taong nagtrabaho. Oh, oh, sarap po. Ganun-ganun lang si vlogger eh. Masarap rin po ako magluto. Pacham nga lang. <laughs>